Hello, hello mga mare at pare for today's vlog. So for today's ganap nga mga mare at pare, ay maglalaba muna ang babaita ngayon. Mm-mm. Ay tambak na eh. At dahil mahirap nga ang tubig din sa amin, kaya naman din lagi nga ako naigib sa aking kapitbahay. At dahil malakas nga ang tubig sa kanila at din nga sa amin ay mahina. Kaya naman malalaki na nga yung braso ko at binti, kaiigib. At baka nga pag uwi ng mister ko ay mas malaki pa nga yung muscle ko sa kanya. Mm-mm. Ay di palakihan nga kami ng muscle pag uwi niya. Nakikisaksak nga lamang kami ng hose ng tubig namin at pagdating nga ng tubig din sa amin ay mahina na. Kaya naman mas maigi nga ay mag-igib na nga lamang. At baka nga kapag inantay ko ang tubig ay abutin ng paglalaba ko kinabukasan pa. Ay aroy ah. At dahil nga medyo mataas ang bahay namin at kapag nga ako'y tinatamad mag-igib ay dinadala ko nga yung labahin ko sa ilog. At para nga isang banlawan na lamang sa ilog at madali-dali nga. At dahil nga kapag dini sa os ay makakailang planggana ka pa ng tubig sa pagbabanlaw. At mas maigi na nga kako at may malapit nga kaming ilog. Na kung saan nga ay dini nga kami naglalaba at naliligo. So anyways mga mare at pare, ang hirap nga kako pag ang anak mo ay mga lalaki. At dahil nga lagi na lamang akong naiiwan sa bahay. Tapos hindi ka man lamang tutulungan at iyo lahat ang gawain. Nauutusan ko nga sila minsan at pagtatawagin mo nga ay wala na sila at malayo na. Ay di ako na rin nga ang gagawa ng aking inutos. Mm-mm. So anyways mga mare at pare, nang matapos na nga ako diyan maglaba ay dinala ko na nga aring labahin ko din sa aming kahanggan. At din na lamang nga kako ako magbabanlaw. At dahil kapag sa ilog ko pa nga yan dinala ay mananakit nga lamang yung aking likod diyan. Bago wala man lamang akong katulong doon sa pagdadala. Ay aroy naman. At kapag nga ako'y naglalaba, inaabot nga ng isang linggo yung aming tubal bago labhan. Mm-mm. Ay antagal ah. Kaya nga hindi na nga ako nagtataka kung bakit nga ganyan kadami. Ay gabundok eh. At dahil ang reason ko nga ay di isang labahan na nga lamang at isang pagod. Mm-mm. Tapos tipid pa sa kuryente ay aroy. At nang makatapos na nga ako diyan magbanlaw ng damit ay dinala ko na nga yan sa amin at isinampay ko na nga. At dahil hapon na nga ako naglaba ay dini ko na nga isinampay sa tabi ng bahay namin at wala na nga kako ang araw. Ay hindi na nagpakita eh. At matutuyo din naman nga yan gawa nga ng hangin. At nang matigis na din nga yan. At bukas nga ng umaga ay dini ko na nga isasampay sa aming sampayan. At yun lang mga mare at pare for today's video. Salamat po sa inyong panonood. See ya!